Ayan.
Ano, naka isang libo tayo mahigit.
Ito, magandang hapon mga kabayan. Pre-ride natin ngayon. Anong galing Buendia? Ah, ayan. Anong trabaho niyo, ma'am?
Midwife po.
Oh, ayan, isang midwife.
Po, midwife po.
Na pauwi po ang mabibigyan natin sa pre-ride ni Kuya. Ayan si ma'am, oh.
Hello po.
Ayan. Tanggalin niyo yung face mask niyo, ma'am, para makilala kayo ng buong mundo.
<laughs> Hello po.
Ayan si ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
La Arnie po.
Larnie.
Opo, Stephenson.
Larnie Defensor.
Opo.
Ayan, kilala apelyido ni ma'am. Siya ngayon ang pre-ride ni Kuya, mga kabayan. Ayan.
Ah, nalibre po ako.
<laughs> Hindi siya makapaniwala na may pre-ride.
<laughs> Opo.
Ayan, isa siyang nag-aano ng mga mga nanay.
Midwife po.
Ayan. Bali, saan tayo papunta nito, ma'am?
Diyan po sa Double Dragon.
Ayan, papunta siya ban sa Blue Bay.
Opo, do.
Yung pupunta ni ma'am.
Opo.
Ngayon siya ngayon ang pre-ride ni Kuya kahit nahapon na kasi kanina wala tayong nakukuha.
Opo.
Ngayon si ma'am, ayan, pumayag si ma'am.
Swerte ko. <laughs>
<laughs> Ma'am, anong pakiramdam dahil yung iba hindi naniniwala sa pre-ride?
Mm. Ay, naniniwala na po ako.
<laughs> Hindi kasi yung iba talaga nga ayaw maniwala, gawa ng akala nakikipag hindi daw legit, kesyo tayo eh pike.
<laughs> Opo. Opo. Mm.
Bali Blue Bay, pwede na tayong pumasok dito ma'am, no, para hindi na tayo dumaan ng stoplight.
Opo.
Ayan.
Opo. Matagal na po kayo nagda-drive?
Eh, o pwede rin tayo palang dumiretso kasi hindi naman traffic, no?
Opo, pwede po.
Ayan. Si madam, kahit na medyo hapon na, binigay talaga natin ang pre-ride ni Kuya.
Oo nga po, rush hour na.
Ayan. Ayan ma'am, dahil pre-ride, anong masasabi niyo sa pre-ride niyo?
Galing po mag-drive ni Kuya.
Eh, bakit?
Sa recommended.
<laughs> Bakit?
<laughs> Saka libre. <laughs>
<laughs> Paano magaling mag-drive, man?
Mm. Galing, smooth ang pagdadrive niya.
Habang nag-aana, habang nagbibideo, ano?
Opo. Opo.
Ayan. Ayan, pwede kayo mag-visit, shoutout niyo yung mga kasama mo sa trabaho.
Oo. Kamusta po dyan, mga taga Leveriza po, tapos mga pa- taga Pasay City Health.
<laughs> Ayan.
Opo, mga shoutout din po sa mga midwife ng ano, ng Pasay.
Ayan.
Saka sa buong ano, buong Pilipinas.
Ayan, nasa pre-ride si ma'am ngayon.
<laughs> Hmm.
Siya ngayon ang nakakuha ng pre-ride natin. Ayan, napakaswerte ni ma'am dahil siya ngayon, kahit na hapon na nagbigay tayo ng pre-ride at ito si ma'am.
Ay, binabati ko rin po pala yung ano, mga yung anak ko saka yung magulang ko.
Pangalanan niyo ma'am <laughs> para makilala.
<laughs> Si Sarah saka si Alicia po.
Ayan, ayan siya ngayon ang pre-ride ni Kuya.
Mm. Mm. Salamat po.
Ayun. Ito, nandito tayo sa may Heritage E D S A. Ito, kita nyo po yan, kakanan tayo dito.
Ayan, napakaswerte nung araw na to dahil siya, si ma'am ang nakuha natin sa free ride. Ay, masaya ba ma'am pag free ride pala? Ano, nag, kasi, ayan, isang public servant ng nakuha natin ngayon.
Ang saya po talaga na malibre. <laughs> Opo. Opo.
At saka, hindi pa pwedeng maging midwife yung ano, yung matapang. Eh, dapat napakabait.
<laughs>
Eh ma'am, saan tayo dito banda? Ito yung Blue Bay.
Diyan lang po sa harapan po ng Double Dragon.
Ah, dito sa kabila. U-turn tayo. Ayan, yung pupunta ni ma'am. Ito, Double Dragon.
Ayan, Double Dragon. Pero isa lang po dragon niya.
Ayan. Hindi, dalawa.
<laughs> Dalawa.
Ayan yung isa.
Ah.
Nakayuko naman doon yung isa.
<chuckles> Ah, dalawa ba yan, kuya?
Ayan. Oo, dalawa yan. Nakayuko yung isa.
Hmm.
Ayan si ma'am.
Mm.
Ayan, yung gustong magpa... Ano dyan. Ayan si ma'am magpapaanak sa inyo.
Mm.
Pero...
Abangan niyo si kuya para ma may libreng free ride.
<laughs> Wag lang ako ang abangan nyo. Pati si ma'am, pag buntis kayo, abangan nyo na rin siya.
<laughs> Opo, yung mga ano, mga pasyente po ng Leveriza.
Ayan. Ayan.
Welcome po kayo sa aming health center.
Ayan. Uy, napakabait ni ma'am.
Opo.
Nananawagan siya sa mga
Mm. Punta, punta lang po kayo doon.
consequence ng ano.
Lahat libre.
Oh?
Mm, lahat po libre.
Kaso matanda na ako, hindi na ako pwedeng mag-asawa bubuntisin pa eh.
Hmm. <laughs> Meron po tayong libreng bakuna, flu vaccine. Binibigay po natin yan sa mga ano, mga taga Leveriza, saka po yung mga iba pong mga walk-in.
Ayan.
Pwede naman po.
Ay, ganun.
Opo.
Oo. Ano yung Pasay, no?
Opo, Pasay.
Ayan, yung mga taga-Pasay, may mga libre pala kayong bakuna dyan sa Leveriza.
Mm. Opo, may libre po tayo.
Hmm, ayun si ma'am.
Oh.
Ano yan, ma'am? Araw-araw kayo dyan sa ano, sa...
Monday to Friday po.
Ah, man dito.
Mo Monday to Friday.
Oo, Sabado to.
Sabado po wala po kami.
Sabado, Linggo, bali pahinga po.
Opo, Sabado at Linggo.
Bali, trabaho ni ma'am pag Sabado at Linggo.
Mm.
Labas sa Sabado, sampay pag Linggo.
<laughs> Oo, siyempre.
Ayan. Kasi pag Linggo,
Kailangan mag mag-ano, magpahinga naman.
oo, kasi payatan ni madam.
Mm. Mm. <laughs>
<laughs> Ayan, medyo natatraffic kami dito sa may Double Dragon.
Ano. Mm.
Ayan. Bahagi si Kuya. Kasi mayroon tayong ano, may nagbasa akin na mga kabayan, yung mga na-pre-ride ko, may nambasa akin na tinanggal ko yung message kasi totally, sabi nga hindi daw tayo legit na pre-ride.
Hmm. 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 Hmm.
Isang modus daw yung pre-ride. Kaya iano ko lang dyan sana, yung mga na pre-ride ko talaga, nasakay ko dito, simula't simula, kayo magpapatunay na kung naningil ba si Kuya sa inyo dahil mayroon tayong narinig na hindi maganda ngayon.
Mm. Ay.
Totally, araw-araw natin itong gagawin, huwag kayong mag-alala.
<chuckles>
Hanggang sa Dumami pa yung free ride.
Oo. Saka mahal na po ang ano, pamasahe kaya ang saya-saya ko po.
Oo, di ba? Ayan. <laughs> Dahil medyo bumaba ang gasolina.
<laughs> Saya hmm.
Oh, ayan. Para ipaalam ko ma'am, nakababa ang metro natin. Pero totally wala kang babayaran dyan. Lagi kong ginagawa yan. Kasi, kasi ano tawag niyan, baka madali tayo ng contact, ano, contracting passenger. Ayan. Eh, sabi ni ma'am, smooth daw tayo magmaneho kasi hindi pwedeng mabilis dahil nagbibideo tayo.
Hmm. Nga. <laughs>
<laughs> Ayan si ma'am, dito siya bababa sa ramp na to.
Oh. Opo, diyan. Diyan po ako.
Uh, ma'am, message na lang dahil pababa na kayo sa pre-ride ni Kuya.
Kuya ano, salamat saka God bless sa'yo.
Ayan. Ayan.
Oo, sana marami ka pang subscribers saka siyempre marami pong makatanggap ng biyaya po na ito.
Uh, oh, ma'am, imi-message ko lang din sa'yo, ma'am.
Mm.
Maya-maya lang ng konti, naka-upload ang video mo.
Mm.
Kayo na lang bahala mag-share sa video.
Opo, salamat sir, ah.
Ayan. Ayan na si ma'am.
Oo, libre talaga, libre.
Ayan, pakikita ko sa inyo, ang meter ni ma'am, ayan, ninety-three.
Hmm.
Pero wala po siyang babayaran sa atin. Ayan si ma'am. Okay na?
Okey po.
Oh, dito kayo. Oh, thank you, thank you, ma'am.
Salamat sir.
Ayan, thank you, thank you.
Sige po.
Ingat kayo lagi, ma'am.
Hmm, God bless po.
Okay, okay. Ayan si ma'am, bababa na.
Um, alis na po ako.
Oh. <laughs> Ayan, bye-bye.
<laughs> Sige po, bye-bye.
Ayan.
Bye-bye po.
Ayan si ma'am. Ayan mga kabayan. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, bye-bye sa inyo mga kababayan. Siya ngayon ang pre-ride ni Kuya.